Ganito ang paglagay nito mga busing. Ang paglalagay nito ay ganito. Yan. Lagay na lang natin na ganyan. Tapos ikutin natin. Dahil wala tayong pang... Yun, sira na yung meter natin. Yan. Ito, sara muna natin to. Mm. Yan. Higpitan natin ng konti. Mm. Mm. Ayan. Tapos, buka natin. Hindi nga. Sira na yung ano natin. Ito. Mm. Oh, meron na. Dahil naka-open na, lagyan natin na. Kung, kung may bula. Ito, ganito ang tamang paglagay dyan mga busing. Lalo na kung nasa kundo kayo. Ay nasa... Oh, yan, tingnan nyo, oh. May bula. Oh. Yan, galaw-galawin natin. Mayroon, oh.
Starting from May twenty twenty-five, there is no longer a need for facial verification.
Oh.
Filling out the form, no harassing phone calls, no proof of income is required.
Wala tayong panghigpit kasi.
You can borrow thirty thousand pesos with a cash card just L T I.
Oh.
Interest rates as low as zero point zero with terms of up to one hundred eighty days.
Ayun, wala na. Meron pa. Delikado yan mga busing pag may ganyan, oh.
Sila ng fifty thousand pesos. Tapos two thousand pesos lang ang binigay nila. Parang scam.
Ayun, wala na. Yun, wala na mga boss. Ganun, ang magandang paglagay. Yan oh, wala na oh. Hmm. Sandali, itaas mo muna ta. Ayan, mawawala na yung bula mamaya mga boss. Ganun ang paglalagay mga boss. Lagyan nyo ng sabon para okay sa alright. O yun, meron na. Yan, positive. Nice move.